Amang makapangyarihan at mapagmahal sa langit, ngayon ay lumalapit ako sa iyo upang ipanalangin ang lahat ng mga bata sa buong mundo. Kilala mo ang bawat isa sa kanila sa kanilang pangalan, nakikita mo ang kanilang mga pangarap, takot, at pangangailangan. Walang batang nakatago sa iyong paningin, at bawat maliit na puso ay mahalaga sa iyo. Panginoong Hesus, Ikaw na nagsabi, "Hayaan niyo ang mga bata na lumapit sa akin," ipagkaloob mo po ang iyong mapag-alagang kamay ng proteksyon sa bawat bata. Bantayan mo po ang mga bagong silang sa kanilang mga duyan, ang mga batang naglalaro sa lansangan, at ang mga ulilang walang ligtas na tahanan. Bigyan mo po sila ng kalusugan, pagkain araw-araw, tahanang puno ng pagmamahal, at mga taong mag-aalaga sa kanila ng may malasakit at pag-ibig. Banal na Espiritu, aliwin mo po ang mga batang may sakit, ang mga nagdurusa dahil sa digmaan, karahasan, o kahirapan. Dalhin mo po ang kapayapaan sa mga lugar na may takot, pag-asa sa mga lugar na may kawalan ng pag-asa, at kagalakan ng iyong presensya sa mga lugar na may pag-iisa. Mabuting Ama, hipuin mo po ang puso ng mga magulang, guro, at mga pinuno upang tratuhin ang bawat bata ng may dignidad, pagtitiyaga, at habag. Naway maging tahanan ng kapatawaran at biyaya ang mga pamilya, at maging ligtas na kanlungan ang mga simbahan kung saan ang mga bata ay maaaring lumago sa pananampalataya. Salamat po sa iyo dahil sa pamamagitan ni Hesukristo, ipinakita mo ang iyong ganap na pag-ibig. Pagpalain mo po ang mga bata sa lahat ng bansa, wika, at kultura, at gabayan sila sa landas ng buhay na walang hanggan. Sa mahalagang pangalan ni Hesukristo, ang ating tagapagligtas, kami ay nananalangin. Amen.